Papi. Papi good evening. Ready to sleep nang na Bibi? Papi. Sana mana oi. Papi. Naun sa kanak. Naun sa ka Bibi. Papi. pae. Demam okay, mo tanang mama? Ngano di mo aw? Ready to sleep na ka? Si <laughs> si good evening bi, 'Di kalipay oy. Si <laughs> good evening bi, Si good evening anak bi. Kalimutan ka? Na manang electric pan o oh, amon nag-andar. Uh. Oh. O oh, anak, ku oh, nag-andar anak. Ina guys, good evening. Matutulog na po kami ni Mama Lisa guys. Morag na ako'y koto guys. Yan po mga palangga, good evening. So, ayan, time check here is around 9pm. So, kanina guys, nag aftershock po kanina mga palangga. So, yan si Papi. Ah... Uh, patungo na po ito matutulo guys naiinitan po yan pong electric pan wala nag under ang electric pan guys Naiinitan si papi papi bless mama come here saan ni anak bless mama bi bless mama bless mama taga santo <laughs> nag bless dahil kong iho nag bless dahil kong iho papi Nakilota akong tiil, anak. Kapoy, bitag baro na nag-live ko, anak. Pape! Pape, say good night and say sweet dreams. Ina, guys, matutulog na po kami ni Mama Lisa, guys. O, ina, giinitan, bitaw ko, guys. O, niya, pandarang electric pan, guys, o. Oh. O, oh, giinitan, guys. Nakuto na, anak, oh. Asos, kuto gede ay. Dali, kini kuto, dali. Dali, dali. Sus, ay, ako tatong anak. Kay kuto to, anak. Dali, nga rin, dali. Dali, dali Dali, here, here. Mye, mye, mye. O, kuto, dali. Lay down. Lay, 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 lay. Tini mo ipakuha imong kuto. Mabit to imong ikoy koy. Kuto. Mmm. Please, mama, again. Tagasanto. santo o dito nang kuy kanak ning gawas king kuto anak dua kabuok. buok. Kwa unon na ko runak, di ko ato anak. Sure ko anak Kuto ginto na. nak daga ng usa anak, ko na ko napignit, anak. dere oh, dire. Oy Asa naman ni paingon, mu Magawas man siguro ni ito yan, ni eh. oy. Nagpadaplin man ni hadlok ni ko ang kuto oy. Pape. Nere dire, Anak ka di Anak ba ka di amatog. Yan po guys, naiinitan po si Papi guys, hindi po siya mapakali. Ato na pandarong electric pa na ka. oh, kot kut na sad. Kuto to. O, din, di, hindi ka mahimutang. Kaya na maak ni mong kutong ito. Musa man na hugaw na. Dirty. Dirty. Lao saron. Lao. Yan, thank you for watching guys. Good night and happy Halloween.